Grabe.
Sa mga ano, sa mga nagmamahal sa iyo, ano yung gusto mong sabihin?
Yee, galing.
R J Moto
R J, R J Moto T V. So ayun, ang daming nag-yes. Gusto nila.
So yun, ito muli ang inyong Kuya R J Moto, nagbabalik para sa isa na namang reaksyon, mga kalingap, mga kaibigan at mga kakabsat, ano? At uh, bago tayo dumako doon, binabati ko muna kayo ng isang mapagpalang araw, saan man po kayo naroroon, na panig ng mundo, mag-ingat po tayo palagi, ano? At gagawa natin ng reaksyon itong mga nakwento ni Ate Rhoda kung nanapansin niya kung bakit natitrigger yung pag-atake ni Rheina dati. That was last month pa naman. Pero lately, hindi na raw siya inaatake. Uh, aalam natin kung ano yung mga dahilan, ano? At isa rin sa mga tatalakayin natin ay yung tungkol sa ipinagbabawal at ayaw ni Rheina na, na magka-boyfriend si Mama Rhoda niya. At meron na rin tayong bonus clip bago matapos ang video na ito. So mga kalingap, mga kaibigan at mga kakabsat, tuloy lang po natin sa suportahan ang lahat ng mga adikain ng Team Kalingap sa pamunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at syempre si Kalingap Rab, ano. So panoorin po natin ang unang video natin.
Ay, September na.
Ah, opo, opo. Ano po kaya, Tit, Ate Rhoda, yung ano, na na-observe niyo po ba't ganun yung ano, ba't na inaatake po siya or sinusumpong?
Ay, ah, ano siya, parang panic attack na. Pag may kinatatakutan siya, o pag may naiisip siya na nakakatakot, yun, nagaganon siya, nag-trigger.
Ah, panic attack. Mm-hmm.
Kasi ano, kagaha, ay kailan ba yun? Nung isang araw, nag-vlog ako, iniwan ko siya sa lighthouse. At hanggang sa kapatid ni Kuya Bal, iniwan ko siya.
Opo.
Tapos alas singko na kasi hindi pa ako nakauwi. Tapos yun, biglang nag, ano siya, nagpanic. Panic siya. Tapos pagdating ko, okay na uli siya. Sabi na ate, hangga, nag-iinarte ka lang pala, hinihintay mo lang si mama.
Ah, ah, ayaw po siyang iniiwan niyo po.
Ah, mm-mm. O, parang natatakot siya.
Mm.
Tapos pagdating sa bahay, kinausap ko siya. Sabi ko, takot ka ba na hindi ako babalik? Baka nga daw kasi hindi ako bumalik. Parang nagkaano siya, phobia na iniiwan.
Phobia. Phobia po siyang iniiwan siya.
Oo. Yung mga panic attack siya.
Bukas, di pa naman natuloy ngayon ano yung ano, check up.
Tsaka may mga kinatatakutan siya na iba pa, ano pa? Baka may mga kinatakutan siya noon na hindi naman niya naikwento. Hindi na kasi siya pa nagkukwento eh.
Mm.
Kami yung naiisip pa siya na ano.
So yun mga kakabsat, ano, mga kalingap at mga kaibigan, narinig natin kay Ate Rhoda, kay Ate Rhoda kung ano yung mga naobserbahan niya kay Rheina kung bakit uh, ito ay inaatake. Meron pala itong takot na hindi na siya balikan ulit ni Ate Rhoda kapag iniiwan siya. Kasi nga, uh, kagaya ng nasabi ni Ate Rhoda, iniwan niya minsan si Rod, si ano, si Rheina sa lighthouse dahil uh, nag-scout siya. At ito nga, natakot si Rheina na hindi na siya babalikan. At bukod doon, kagaya ng nasabi ni Ate Rhoda, na marami pa itong ibang kinakatakutan na siguro mga experiences niya nung hindi pa siya natatagpuan ng kalingap, ano, doon pa sa bahay ng lolo niya. At yun ay mga nakatanim sa kanyang utak kung ano man yung mga kinakatakutan niya na yun ay hindi pa nakikwento ni Rheina. Ah, siguro darating ang araw na handa na si Rheina na magkwento ng lahat na nangyari sa kanya. Eh, malalaman din natin yan at yun ang aabangan natin, ano. So, ang next na panonoodin natin ay isang napaka-sweet na video. Let's go.
Alam mo ate, ito oh, ang ganda nito.
Oh. Ay, grabe.
Magkaka-boyfriend ka talaga niyan.
Mm.
Mukhang kailangan ko itong gamitin lagi, ano?
Mm.
Para magka-boyfriend na ako.
Oh ate, grabe.
Ay, ang galing.
Gusto mo ba magka-boyfriend si Mama Rhoda?
Ayaw. Ayaw.
Ayaw nga.
Bakit?
Ay, ba't ayaw mo magka-boyfriend?
Ayaw nga niya.
Mm.
Mag-aasawa na ako, Rina.
Ay, bakit?
Ay, hala.
Ayaw nga.
Ayaw.
Gusto mo ikaw lang ang love? Ikaw lang ang love?
Ah.
Oh, si Rheina lang ang love.
Ayaw niya ng kahati sa pagmamahal.
<laughs> Ay, grabe talaga. Ang dami, Rina, oh.
Mm.
Kaya Ate Rhoda, sa'yo lahat.
Ay, grabe, oh.
Ayun lahat.
Paano mo ate gagamitin ng sabay-sabay? <laughs>
Rina, kailangan ko na talaga nitong magka-boyfriend, Rina.
Oo.
Hmm.
Hmm?
Ha? Ayaw.
Ba't ayaw?
Ba yan?
Dapat support daw.
Nako, Rheina.
Mas, mas mahigpit pa to sa anak kong totoo, eh.
Ay siya.
<laughs>
<laughs> Hinigpitan mo lalo si Mama Rhoda?
<laughs> Grabe. Ayaw ni ano no? Ayaw ni Rheina na magka-boyfriend si Mama Rhoda. Grabe si Losa. Ang ibig sabihin po nito, mahal na mahal na niya si ano. Mahal na mahal na niya si Ate Rhoda at ayaw niya nang may kahati. At kagaya ng nasabi ni Ate Rhoda, mas maigpit pa nga itong si Rheina kaysa sa tunay na anak niya. At minsan may nabanggit po sa ano na kapag uh, may nang-aaway or medyo may nagagalit kay Ate Rhoda, ano, ay pinagtatanggol po ni ano, pinagtatanggol po ni Rheina. At yung mga videos na yun, mapapanood natin sa mga nakaraang videos ni ano, ni Kuya Val. Ma- yun, mga kalingap, napaka-sweet pala ng bata na ito. Mahal na. Siguro nga dahil ano, siguro dahil ngayon lang siya nakaranas ng isang tunay na pag-aaruga ng isang magulang, kaya takot na takot siyang mawala ulit si Ate Rhoda sa kanya. Kaya siya nagkakaganyan. So maintindihan na po natin yun mga kalingap, ano. At uh, eto, at bibigay po tayo ng ano, ng isang bonus clip na kasama si Kalingap Ian, si si Kuya Jomar, at syempre si Mama Rhoda. Sige mga kalingap, panoorin po natin.
Watch the sunrise along the coast as we both getting old. I can't describe what I'm feeling, and all I know is we're going home. So please don't let me go. Don't let me go. And if it's right, I don't care how long it takes. As long as I'm with you, I've got that smile on my face. Save your tears, it'll be okay. And all I know is you're here with me.
Grabe.
Sa mga ano, sa mga nagmamahal sa iyo, ano yung gusto mong sabihin?
Yee, galing.
So yun mga kalingap, maraming salamat uli sa inyong pagtitiyaga na muling panonood sa aking munting channel. Mag-ingat po tayo palagi at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na uploads. God bless us all. Mag-ingat po kayo. Bye-bye.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.